Ang alpabetong Tagalog ay binubuo ng ilang pantinig. A, anim, bot, lima, ka, pito, da, walo. Start. Five, four, three, two, one. Unless we can see mga kinder na sample, Emerson, Tama, Ayak, Kali, Dao. Even if it is wrong or correct. Are we okay, ang tamang sagot ay lima. So, la, correct. Wait lang. Emerson,